Dahil ugok talaga tong P N P chief natin and, and the B B M administration is very lenient on criminals right now. Kaya ma, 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 the, it encourages criminals to do these kinds of activities. So, ma-, expect talaga tayo, well, a lot of people you, you, are, are very displeased with the current, uh, peace and order situation in the entire country.
Ang tanong natin, saan niya ba nakuha ang mga data, yung mga facts na binabanggit niya na lenient ang bagong pamahal, ang bagong pamahalaan o ang, ang kasalukuyang administrasyon patungkol sa paggawa ng krimen? Sinabi na po natin ito. Panahon po ni dating Pangulong Duterte, mas mataas po ang crime rate kung ikukumpara po sa panahon ng kasalukuyang administrasyon. Yan po ay base sa statistics. Siguro po bago po magbintang at magparatang si Mayor Baste patungkol sa di umanong leniency ng Pangulo ng kasalukuyang administrasyon patungkol sa pagsasagawa ng krimen, tignan niya po muna at araling mabuti, makipag-usap sa mga abogado para malaman kung ano totoo ang totoong records. Mas mataas po ang crime rate sa panahon ng kanyang ama.